Hello, hello, good morning sa lahat ng mga kamamis. Tayo magluto na at Wednesday na, may pasok pa rin. Kaya, ayun, luto-luto na tayo mga kamami. Anyways, ayan, lakas naman English yun ah. Ma-share ko lang pala, nung yung mga backlog, naalala niyo yung mga backlog ng LTO, yung tungkol sa mga lisensya. Di ba nabalita nga na meron ng mga card nasa more or less 4,000 cards yung dumating. Tapos may papadating pa daw. Tapos ang parang total niyang cards ay nasa 6 million yata yung dadating. Ano, napanood ko kasi news ngayon. Yung mga backlog pala, pwede namang ipagawa natin, i-replace. Katulad sa akin, February ako. Ang aking license ay papel. Ganito, pinalaminate ko siya. So, pwede pala natin tong papalitan basta naka-schedule tayo ng yung kumuha ng from January to March, ay pwede siyang palitan nitong month of June. Abang-abangan nyo po. Ang nakabracket po doon ay June 1 to 30. Yan. Ito. Yung mga nakakuha ng mga license na mga papel na pinalaminate. Pwede po tayo mag-replace ng ating mga card na siya itong June 1 to 30. Yun. I-note nyo po yan sa inyong mga kalendaryo para aware po tayo kasi galing ako sa LTO kahapon. Napaka husay kasi sila ay naka-card na. Automatic naka-card na sila. Kaya nainggit lang ako ng slight kahapon kasi bakit sila naka-card na tapos kami ay papel. Kaya yun. Naitanong ko lang at curious ako. Pina-picture lang sa akin ni ma'am. Dun, nagtatanong kasi ako mismo dun sa evaluator doon na kung kailan yung mga replacement ng papel na lisensya to card. Kaya yun. Sa mga kabibilab ko mga riders, sa mga kamami ko na nag-drive dyan na kung ang lisensya nyo ay papel, pwede po tayong magpapalit ng ating lisensya itong June 1 to 30. Yun ang bracket natin, yun ang schedule natin, kaya yun ang ating susundin. So, maigi naman para tayo'y ang ating lisensya ay mapaganda at hindi naman parang kawawa. So, ako magpapalit ako kasi maarte ako eh. Gusto ko ng maganda, o di antayin ko siya na mag-June.
Medyo matagal lang ang proseso kasi marami nagre-renew pero worth it naman ang pag-aantay mo kasi yung isang araw mong pag-aantay doon ay naka-card ka naman. Kaya nakakainggit lang kasi syempre katulad ko, inggitera ako, charis, hindi naman. Yun, na-share ko lang sa inyo kasi meron tayong tinulungang tropa na makakuha ng license. Parang in-assist lang natin siya. Hindi naman ako ano, talaga lang na inano ko lang sa kanya yung kaalaman ko kung paano kumuha yung proseso doon. Kaya okay naman. Okay na siya, naka-card na siya. Kaya inggit ako kahapon. Buti pa siya. Buti pa sila Padi kasi si Padi ay June 2 naman ang birthday. Renewal din niya, kaya card din si Padi. Ako lang siguro ang hindi card. Ano ba yan? Nataon namang ang arte-arte ko tapos hindi naman card yung palang makukuha ko. Ayun, papapalitan ko na lang siya kasi validity niya ay 10 years kapag wala kang violation ay 10 years. Kaya ako ang akin ay may expire siya itong 2031 kung di ako nagkakamali. Check natin. Pangit kasi ng ano, ng hindi card kasi putol-putol yung kanyang pagkakaprint kaya parang maduduling ka. Maduduling ka sa kanyang ano, print. Ayan. Masyadong hindi talaga siya ano, clear. Ayan o. Hindi ko nga makita yung ano ko eh. Hindi ko nga makita yung aking 20, ano to eh. Siguro ko 2034 to kasi 2004 tayo. Oh, ay 2024, oh, 6 years hanggang 2030, eh plus 4 para 10. 2034. Yun nga lang, talagang putol at hindi mo makitang maigi. Yun, putol-putol kasi yung dati sa, yung print nila ay hindi maganda. Ayan, medyo putol-putol yung kanyang letra kaya hindi mo masyadong Mabasa kaagad. Unless dun sa ano, dun sa card, talagang kita mo at kitang-kita yung kanilang print. Ang ganda-ganda. Para pating ano, ni-revise na siya kasi dati kunyari kung ano yung category ng ano mo, kunyari nakalagay ay professional, non-pro, nakalagay dun sa taas. Ngayon wala na siya, parang plain na lang siya na ano, tapos pero detailed naman, mas maganda talaga siya. Tapos yung kulay hindi na siya gaanong blue, para siyang white blue, parang ganon. Nagwa-white siya na nagbo-blue. Ang ganda nga, kaya nga inggit na inggit ako. Diba? Ayun, na-share ko lang kasi para alam ninyo. Sa mga kamamis dyan na gusto gusto ng card na nag-renew kayo ng nakabracket ng January to March 2024, ay pwede na pong mag-renew nitong June 1 to 30. Yun ang ating schedule. Kasi sa dami natin, sa dami ng tao dito sa Pinas, syempre maraming nag-renew every month. So, yun ang schedule sa atin ni LTO. Kaya be ready na. Kasi ako, kasama ako dyan dahil ang aking birthday ay February. So, nakabracket tayo dyan. Basta lahat ng may renewal ng January to March 30, 31, may 31 ba ang March? Mag-renew ay mag-ano tayo ng ating mga cards sa June 30, 1 to 30. Yun lang. Tama eh. Kumain ka na. Ayun, may kanin na. Ating estudyante. Baby love, good morning.